Ah, papatay ko kayo!
Bilisan mo!
Diyos ko, yan na, mapunta na tayo! Ang gagawin natin? Mamamatay na tayo! Mamamatay na tayo!
He! Tumihimik ka! Sige na, pare. Iputok mo. Barilin mo sila.
Ayoko! Ha?
Hindi mamamatay tayo. Sige na, putok mo na. Ayaw na umandar. Wala tayong gasolina.
Ha? Ano? Diyos ko naman, bakit ngayon pa? Anong gagawin natin?
Halika, bumaba na tayo.
Ano? Ayoko, natatakot ako.
Bumaba na tayo.
Ayoko bumaba dito. Hoy! Saan ka pupunta? Hoy, lalaki ka! Hoy, bilisan mo!
Sige na.
Ayun na! Ha? Ha?
Ayun!
Andiyan na sila. Anong gagawin natin?
Talon, sige na.
Ha? Ayoko! Ayoko tumalon dito! Mauna ka!
Sige na, ladies first eh. Sige na, tumalon ka na.
Hoy, sa pagkakataon ko, walang ladies, ladies first! Ayoko!
Sige na!
Ayoko!
Tignan nyo!
Naku, ano ba yung ginagawa mo? Bilisan mo, baka abutan na nila tayo. Bilisan mo.
Relax ka lang. Nasa tabi mo ako.
Talaga? Hoy, teka! Huwag mo sasabihin sa akin, tatalo na naman tayo dyan! Ayoko! Ha?
Sige na, talo na.
Ayoko! Ay.
Ayan na!
Ano ka ba? Hindi ka man lang makapag-antay?
Okay ka lang?
Medyo? Ay! Ay, na mga sako!
O, ayan. Alam ko ng bala yan.
Ha? Hindi ko alam to!
Basta isaksak mo.
Paano? Anong sasaksak mo saan?
Ipasok mo sa butas.
Ah, paano?
Basta ipasok mo.
Teka, sikip-sikip ng butas ito! Ay, pumasok eh!
Eh, binaliktad mo eh.
Ang kamay ko! Alam mo naman kasi wala alam yung tao sa mga butas-butas na ganyan eh. Ay, ay sila! Ay! Diyos ko, salamat. Ang galing mo, ah. Mm-hmm. Saktan ka ba? Halika.
Siguro naman matatahimik na tayo. Hindi na tayo masusundan ni Emil.
Sana nga. Dahil alam mo, gusto ko na sana magka-baby tayo para maging tatlo na tayo dito sa resort. Napakaligaya ko na siguro noon.
Totoo?
Mm-mm. Mario, alam mo, naalala ko pa rin yung bahay ampunan na pinaglakihan natin. Total, may pera na tayo ngayon. Bakit hindi tayo tumulong?
O sige. Sasakyan ang kinuha natin sa kanila. Kaya't sasakyan din ay ibabalik natin sa kanila. Si Jimmy. Tutulungan din natin siya. Nangako kami babalik at isasauli po sa inyo yung sasakyan. Pero nasira na po yun kaya bumili na po kami ng bagong Pajero para sa inyo. Para po sa inyo yan.
Ay, nako, maraming maraming salamat sa inyo. Tamang-tama ang dating nyo. Maraming marami ng bata dito sa ampunan at kailangan-kailangan namin ng sasakyan.
Dito na ho kami lumaki ni Mario at dito na rin ho kami nagkaibigan. Kaya naisip ho namin nung swertihin ho kami sa negosyo, eh dito na rin ho kami magbuhos ng tulong. Sana ho tanggapin niyo yung <laughs> maibibigay namin.
O baka hindi pa kayo kumakain. Halika kayo sa taas.
Ang, ang laki nito ah. Paano mo nabili ito? Pero alam mo ang problema dito. Sa laki nito, ang hirap punuin ng anak. Ha? <laughs> May liempot kung ano-ano. Hayop tong hinanda mo sa akin. May prutas ka pa. Samantalang doon sa bahay ampunan, bayabas lang at kamatsiling pampakupa lang. <laughs> Ay, may, may imported ka na.
Ulo ko. Sinundo kita para bahagi na ng swerte. Hindi para asarin ako.
Ikaw naman, di ka na mabiro. Pero, ang dami nito ha. Saan, saan galing to?
Huwag mo na itanong sa akin. Baka magsinungaling pa ako sa'yo.
<laughs> Sinabi ko na nga ba hindi ako nagkamali ng pagpili ng kaibigan. Isusumpa ko yung preso at lahat, pero ikaw hindi. Pero, Kosa, ingat ka lang ha. Dahil baka sumikat ka masyado, ang ending mo maging dalawang version, shoot out o rub out. Ganyan parati, di ba?
Ikaw naman, Jimmy, kamusta ka na? May anak ka na ba?
Wala pa ako asawa, paano ako magkakanak? Pero sa...
Ah! Asawa pala, sorry.
Sa laking balato ko sa akin, makakabili na ako.
<laughs> Ganon?
Eh, ikaw, Mare, pwede na tawagin Mare kasi magiging ninong ako niyan. Meron ka na pang pondo dyan.
<laughs> Ano sa palagay mo?
Sa tingin ko, maputi siya lalabas dahil buko ang pinagtitripan mo, ha? <laughs>
Oh, teka, tara kumain na tayo.
Magkainan. Ako, kakain ko, mahilig ako kumain. Mamaya masintensya na yan.
Oh, eto isda.
Akala siguro nun makakalimutan kong birthday niya bukas, ha? Isang taon na nakalipas, magmula na ipagdiwang niya sa loob ang birthday niya. Pero ngayon, may regalo na akong cake sa kanya. Kailangan matikman bago magkain sa kanya. Mm-hmm. Good. Props, ha?
Ayun! Natsapan ako! Bakit ang pilay mahirap mamatay?
Ano? Ano pong pinagsasabi mo?
Kasi hindi pantay ang paa nila, di ba? <laughs> Mahabang tulugan to, kaibigan.
Hindi. Hindi. That's, that's wag. That's, that's!
Mario?
Ang perang galing sa masama, masama rin ay binubunga. Ibibigay natin lahat ng pera sa bahay ampunan. At magbabagong buhay na tayo.
Oo.
Ah, papatay ko kayo!
Ah.